Nag-withdraw muna sila and then sinundo po yung anak nila. After po nun, sabi ni ate sa akin is may meeting po sila bago kami daanan.
May dala silang pera doon sa sasakyan? Silang pera?
Meron po silang dala.
Meron na rin po tayong possible na witness. Yung mga statement na po kasi, ma'am, tugma naman po sa mga CCTV na nakukuha po natin. Suspect po natin, ma'am, is may kausap po sa phone.
Pinakamotibo po ng pagpatay po sa mag-asawa ay dahil po sa negosyo.
Yung bali ang tinitingnan po natin, ma'am, na possible motive, business-related at utang din po, ma'am.
Asahan po ninyo, ma'am, na tutulong po ang Wanted sa Radyo, ang office po ni Senator Raffy para matugis po natin kung sino po ang nasa likod po nito.
Kahapon nga po, nakuha na rin po natin yung mastermind po nitong pagpaslang po sa mag-asawang Lulu. And nag-conduct po tayo ng investigation and then follow-up operation na nagbunsod nga po upang makilala natin po itong isa sa mga rider ng motor na nakikita naman po, nakita po natin sa CCTV. And then nag-conduct po tayo ng background check doon po sa tao, nakuha po natin yung pangalan. And then nakakuha rin po tayo ng driver's license niya. Nung nakita po natin kung saan yung address niya sa Nueva Ecija, nagdian po tayo nagbuo ng grupo at pinuntahan po natin kung saan po on the spot nakita po natin yung motor na ginamit doon po sa bahay ng suspect. At doon nga po inaresto natin ang unang suspect na si Arnold Thailand di Maliwag. Isa po ito sa mga gunner.
Colonel, ang pinakamotibo po ng pagpatay po dito po sa mag-asawa?
Nag-ugat po ito doon po sa utang nila na worth 13 million na nag-issue po ng cheque yung kanyang asawa na 13 million, but unfortunately talbog daw po at isang pondo yung cheque na yon. Then lagi po silang sinisingil, na-stress na raw po yung asawa niya, and then nagpo-post pa daw po sa social media at doon po parang nahihiya siya considering na sa pag-online seller, mahalaga po yung reputation nila. Ayun po mga nahuli po natin is kasalukuyan po natin na ginagawa ng papeles, kaukulang papeles para po may inquest doon po sa kasong double murder.
Hindi man lang inisip yung anak na.
Nang kewa mo, kaya pamilya ako ni Malka.
Kawawa yung anak ko. Diyos ko.
Ano mo to, ako ni Malka? Oo.
Ay, Diyos ko, yung anak ko. Ang bait ng anak ko, ginanyan niyo. Diyos ko, ano ko? Masakit ako.
Wala kang konsensya!
Ano ko yung anak? Ay, ko patanggap pala yung anak. Huli ako. Pinipilit
Katiwala mi pamapotang mikikita mo kayong balay ni Malka. Ika pala makamati ka rin anak ko. Gewa mo kaya kami. Nang katumbas sa sakit yung gewa mo kaya kami, balo mo ba? Na?
Kanina po noong lumabas ito pong inquest resolution po ng fiscal laban po sa pito na kasabwat po at yung mastermind doon po sa pagpatay ng inyong kuya at ate, ano po yung nararamdaman ninyo ngayon, ma'am?
Umpisa na po ng laban po namin, ma'am. Nagpapasalamat po kami sa lahat po ng sumuporta po dito po sa kaso ng ate at kuya ko po na walang sawang tumulong.
Kayo sir, kanina po pagkalabas po ninyo ng prosecutor's office, eh, napaka-emotional po ng paglabas po ninyo. Ano po yung naramdaman niyo nung narinig po ninyo na murder po ang isinampang kaso at no bail?
Iyon nga po, sa galak ko, sa saya at tuwa na naramdaman ko, mabibigyan pa namin ng tunay na katarungan ang aming pamilyang nawala sa amin. Kaya nagpapasalamat kami sa lahat-lahat ng tumulong para masolve ang kasong ito.
Maraming maraming salamat po, Sir Raffy Tulfo, sa mabilis po na aksyon ninyo na at suporta at tulong na pinapadala niyo po sa amin dito. Yung suporta niyo po na pagtutok sa kaso po ng kuya at ate ko po. Maraming maraming salamat po. Nagagalak po yung puso namin sa suportang binibigay niyo po sa amin. Kung wala din po kayo, hindi rin po magpupush din po yung kaso po.
Kayo, kay Sir Tulfo, sana hindi kayo magsasawang tutulong, lalo na sa ganyan mga kaso. Maraming maraming po salamat. At ngayon po, makakamit na namin ang hustisya, unang laban. Hindi namin bibitawan hanggang sa huli dahil buhay ang inutang nila, buhay din dapat sana ang ibabayad nila para makamit namin ang hustisya. Napakasakit kahit daw na wala yung anak ko.
At naawa ko sa apo ko. Kaya maraming maraming salamat po sa lahat.
Maraming salamat po at asahan po ninyo na katulad po ng naipangako ng aming programa po, eh, hindi po namin kayo bibitawan. Ano po?
Maraming salamat po, Sir Tulfo.
Maraming salamat!
Magandang gabi po, Colonel. So sir, unahin po namin, sir, no, ito pong kahapon, nagkaroon nga po ng inquest, natapos po natin lahat. So can we have the latest update, sir, kung ano ba itong mga naisampa nating kaso laban sa mga suspect and of course dun sa mastermind nga po na lumalabas eh kakilala or kumare po ng mga biktima.
Kahapon nga po for almost 8 p.m. natapos po yung inquest doon po sa tatlong huling nahuli to include the mastermind si Anthony Cawagas Limon. So nakasuhan po sila ng double murder. Kasama po si Jomi Servito Rabdaban and nakasuhan din po considering na at large po si Joanna Marie Ramos Perez. So yun po yung huling nakasuhan since nung Monday na inquest po natin yung unang nahuli natin na apat for double murder case.
So dito po sa double murder case na ito, sir, is na-apply sa kanilang lahat halos po. Tama. And to clarify sa ating mga netizens, ito pong double murder na ito ay wala pong piyansa or not bailable po.
No bail at nagpe-prepare din po tayo for regular filing naman po yung violation nila po sa RA 10591 or illegal possession of firearms and explosives, considering na meron po tayong mga nakuhang firearms sa kanila during their arrest.
Ang lumalabas dito is 8 na tao ang involved. But unfortunately, may isa, yung babae, si Miss Joanna, na asawa ni Mr. Anthony, na yun nga, kumare di umano nila Ma'am Lerma. Paano po ang gagawin natin, sir? Kasi nga at large and kailangan ng regular filing dahil ano ba nangyari, sir? Bakit hindi natin siya naisama and anong diskarteng gagawin po natin?
Yes, ma'am. Considering that based on the revelation doon po sa mga nahuli natin na hitman, na middleman, ang na dadirect lang po nila na nakikita or doon sa pagko-communication na itinuturo po nila na nag-uutos sa kanila at pag nagkikita sila, ito lang po si Mr. Anthony. So kaya nung inaresto po natin is si Mr. Anthony lang po. But however, mayroon naman po yung ibang middleman na nagsasabi na during the time na pag pinatatawag po sila ni Mr. Anthony is naandun din po yung asawa niya sa sasakyan. So that's why nagka-conduct pa po tayo ng investigation para po ma-determine talaga yung participation po nung asawa ni Mr. Anthony, si Joanna Marie Perez Ramos. So magpa-file po tayo ng regular filing and if ever po na malabasan po ng warrant of arrest, aarestuhin din po natin yung misis po ni Mr. Anthony Limos.
So, again, sir, do we have any idea kaya, sir, kung nasaan itong si Miss Joanna or Joanna Marie or As of now, we're still trying to, ano muna, tinitiktikan muna natin.
Yes, ma'am. As of now, siyempre under surveillance po yung misis niya. But pag rest assured po na pag lumabas po yung warrant of arrest niya is mahuhuli din po natin siya.
So lastly, sir, no, isa pa is itong ang dalawang mastermind na nag-hire ng middleman, mga gunman. Ang pinakang talagang ulo or may idea nito na sinasabi nila is si Mr. Anthony. Tama po?
Yes, ma'am. So far, yun po ang lumalabas na si Mr. Anthony Limon ang nagbayad po ng 900,000 at sila din po ang nag-utos dito po sa mga hired killer para po likidahin or patayin po yung mag-asawang Lulu.
Lumalabas sa mga kwento na ito daw po ay parang second time na. May nauna pa palang plano kaso parang hindi natuloy. So matagal na talagang pinagpaplanuhan pala ito po.
Yes, ma'am. Based on their revelation, again, dati po meron din po silang pinagkakautangan na I think 25 million na isa rin pong online seller from Cabanatuan, and then pinagbalakan din po niya na ipapatay po itong naturang online seller at kinausap din po niya itong mga middleman. So yung mga middleman, sila rin po ang nag-reveal sa atin. At nagbigay daw po siya ng more or less 500,000 na gagastusin nila para nga po malikida or mapatay yung online seller na pinagkakautangan nila. But however, hindi po nag-prosper yung balak nila considering po na naubos yung pera at humihingi na naman kay Mr. Anthony.
So ito is parang ibang seller pa po ito. Tas na-focus na sila dito sa mag-asawa later on, sir. Tama po?
Yes, ma'am. Kaya ito pong pangalawa naman na itong mag-asawang Lulu na may utang po na nung una po is nireport natin na worth 13 million, but kahapon po nung nag-file na po tayo ng inquest ay may nakita pa pong mga cheque na inisyu po itong babae dun sa bahay ng mag-asawang Lulu at ipinresent po nila sa prosecutor. Kaya nadagdagan po yung sinasabi natin na 13 million, naging ang total pala po ng cheque na inisyu po ng babae is worth more or less worth 27 million.
Ano ba ang tawag dito sa mga sindikatong ito, sir? Meron ba silang pangalan na grupo or talagang talamak na po ito?
Actually, ma'am, ito ang mga grupo nito is ngayon lang lumabas considering po na nahuli natin, but based on the again sa mga isiniwalat po nila or dun sa revelation nila, meron na po silang involvement na more or less 12 shooting incident within Region 3, particularly in Nueva Ecija, Bulacan, and Pampanga. Ma'am, actually meron pa po kaming under follow-up operation na mga kasama po nung actually dalawang grupo po ito ng gunman. Yung pong isang grupo na nagsagawa po nito ng operation kay Kay Mr. and Mrs. Lulu, nakuha na po natin yon. Pero yung isa pa po na middleman na si Dondon, nakuha po natin si Dondon, pero yung mga hitman na ginagamit po niya, although meron na, alam na po natin, kilala na po natin sila, na ongoing po yung operation natin sa kanila. Upon the inquest, ma'am, at meron na rin po, ma'am, siyang abogado, hindi na po siya nagsalita. At bago po siya, pagkatapos po namin siya mahuli during the time na wala pa po siyang abogado, ay he voluntarily sinabi po niya yung mga revelation niya na yun nga po yung binigay niya na pera at kung bakit nga raw po niya nagawa yun is considering na ito po mag-asawang Lulu is palagi nga po silang sinisingil na stress na daw allegedly yung misis niya, and then palagi pong pinopost sa Facebook at napapahiya na po sila. Yun po ang nagbunsod dito po kay Mr. Anthony para humanap po ng hitman at ipapatay po itong naturang mag-asawa.
Sinasabi pa daw ni Mr. Anthony, totoo po ba na wag na daw idamay ang misis niya? May ganun daw po ba, sir, na sentimento?
Allegedly nung una parang may sinabihan po siya sa amin na wag na daw pong idamay yung asawa niya. So siguro on his knowledge eh, talagang may participation yung misis niya. At yun po yung iniimbestigahan natin sa ngayon.
Ayun, sana sir, tuloy-tuloy po nating tutukan ito hanggang sa malabasan ng warrant, sir. No, we'll still monitor po. And hopefully, pag mahuli natin, ay babalik po ulit kami sa inyo, sir, for update. And lastly, sir, is magkakaroon ng hearing. So, we ask also, sir, ano ang magandang proteksyon na gagawin po natin sa family, of course, sa safety po, especially may bata pong naiwan na ulila po, na anak po nila.
Yes, ma'am. Katulad nga po na nabanggit po ng ating Regional Director, si Police Brigadier General Redrico Atienza Maranan, and ating pong Governor, si Governor Dennis Delta Pineda, na i-priority po yung seguridad nito pong mga kaanak ni Mr. and Mrs. Lerma. So, sinabihan ko, binigyan na po namin sila ng numbers ng Mabalacat Police Station and even my number, personal number, na pag halimbawa na may kailangan sila na lalabas sila sa bahay or may engagement sila, daglian po nila kaming tawagan at bibigyan po namin sila ng kaukulang seguridad.
Nagpapasalamat po sa mabilisan aksyon ng ating mga kapulisan. So talagang congratulate ho natin ang Chief of Police natin ng Mexico, ang ating Provincial Director na talagang 24 hours tinutukan po nila yung kaso hanggang ma-solve ho natin up to the level na pati yung mastermind ho na identify ho natin. Commitment dun sa first dun sa bata, sa pamilya, first yung security ng both families, then yung security ng bata, and sabi ko nga if they need legal advice para dun sa Dun sa mga naiwanan ng mag-asawa, plus yung custody ng bata, plus syempre yung rights ng bata niyan regarding their property, so everything, just para kung kailangan ng legal advice, nag-commit din po tayo. Paglabas ng warrant, make sure na talaga pong tututukan namin para mahuli po kagad itong mastermind na isa pa. First, yung mga gun for hire, talagang maybe I have a meeting with our secretary, new secretary of DILG, our new regional director and our provincial director. Talagang tutukan po natin yung mga gun for hire. The problem is, hindi man ho nanggagaling dito sa probinsya natin, nanggagaling sa ibang probinsya. Pero I think it's time na para labanan to mga gun for hire na to. So I will make a appeal with our secretary na bigyan namin ng focus to mga gun for hire. Dito lahat ho kasi nagsisimula eh. Mga konting bagay, konting problema na even walang tanong-tanong, parang doon na lang ho sila na nabubuhay. Proper time na nabigyan na ho natin ng focus to mga gun for hire. Even it's not in our province, siguro kailangan magkaisa po kami lahat ng mga katabing probinsya para makuha natin itong mga to. Alam niyo po, ingatan, maging siguro sa buhay ho natin, maging defensive din ho tayo. Huwag tayo masyado pong tiwala kagad. Lalo na po kayong nagpapautang, tulad na po nangyari na to, na maging aral na po sa atin. Nakita niyo po kung gaano kasama itong mga to. Inutangan na itong mga tao tapos pinag-interesan pa ho yung buhay. So same thing din ho. Minsan yung mga transaction ho natin, nag-iingat din ho tayo. Iniisip niyo rin ho yung safety ng katawan ninyo. Huwag ho kayong basta-basta na nagtitiwala.
Unang-una kasi mas maigi na nasabi sa akin at na-inform ako ng tita niya na ito palang batang ito nag-undergo ng behavioral therapy. So meaning to say, kahit through observation, pag makikita niyo ganon, talagang meron sabihin na natin na behavioral problem. At the same time, kasi hindi lang ito about hyperactivity. Meron kami nakita na sabihin na natin na pwedeng it's a developmental condition of which is importante para maintindihan natin kung talagang kinakailangan ng mas matindi na therapy para sa ganun matulungan yung bata. Kasi at this point, walang cognition yung bata about the concept ng death.
Of the concept ng killing, ang alam lang niya, mga merong nangyari, pero para sabihin mo, mabuo niya kung ano yung true picture ng pangyayari, wala. So, dito, malaki ang sabihin na natin ang magiging bahagi ng tita sa both father side at yung mother side ng bata para sa ganoon maging strong yung support system. At the same time, we are also talking about yung security at saka sabihin na natin yung safety nung bata. So, nagbigay ako ng recommendation dahil kasi meron palang nirecommend yung pedya nitong bata, yung possibility kung saan pa pwede yung mas naaayon na therapy. At the same time, napakaganda rin ng rapport with the aunt, yung baling tita niya, dahil kasi sila rin gusto nila na ang pinupunta na dito, we have to prioritize yung talagang immediate needs, psychological, emotional, o sabihin na natin even the physical needs ng bata. Kasi importante dito para sa ganun, hindi natin pag-uusapan kung kinakailangan, uy, kailangan pumasok siya sa eskwelahan, kailangan mag-grade 1 siya. Hindi. Ang pinag-uusapan dito, yung needs na talagang makakatulong sa condition ng bata. Kasi marami siyang condition na hindi siguro na bibigyan ng tamang concerns. Pero kasi mas naliwanagan sila kung paano nila i-relate yung maraming alam na bagong words yung bata. Na pag tinanong sa kanila, parang dead end sila na hindi nila masagot. So ito yung mga concerns na sinabi nila and I guess napaliwanagan sila kung paano sila matutulungan. Ang maganda dito, sila yung magandang primary support group regardless kahit sabihin mo na hindi na sila yung totoong magulang dahil wala na, pero sila yung magbibigay ng pagkakataon para yung resilience na ipapakita nila sa bata, because they are also resilient or matatag sila, mas magiging maganda yung mangyayari dun sa bata, yung outcome na for him to be able to move on and be able to more or less siguro maging high functioning. Kasi marami siyang magandang pinakita na ano eh, na mga movements or behavior during the time na nandito. Na supposedly, pag sa isang sasabihin mo hyperactive, gagalaw na yan dito, hindi natin maano. Pero nakita mo, umabot na tayo na mahigit isang oras, pero wala tayong nakitaan na hindi siya tumigil. So, yun yung maganda. Siguro no, para sa lahat din, if you lost a parent or even somebody you love, lalo na for kids, pangit yung i-deny mo na where is mama, is ganito, or nasabi niya yung word na is mom ganito, dead, ganon. Ang mahirap, pagsisinungalingan natin yung totoo na nakikita na nila. The best thing, pag sinabi, is my mom dead? Yes. Tapos sabi ko na, why?
She was killed. Who? Ay, ganon, bad people. Parang straight answers. And then kung sasabihin natin ma-dead end ka, you can talk on something na on a spiritual manner na yung kung ano yung mga beliefs mo about ganito, yung konsepto sa ganon. And then eventually, syempre pag siya, matitigilan din siya. Tapos, kung sakasakaling iiyak siya, wag mong sasabihin na to stop crying. You can cry with the child. Para sa ganon, maintindihan niya na, alam mo, yung pag-iyak dito, hindi lang yung ano, sabihin mo na naiiyak ka dun sa sitwasyon. Hindi, it's a way of comforting the child.
Any last message, of course, to the guardians ng bata?
The lola is quite overprotective pagdating sa ganyan. Siguro, mas gugustuhin ko na sa ganitong pagkakataon dahil kasi mas motherly yung effect ng auntie. Sana mabigyan ng pagkakataon na they will be able to share yung mga options nila at the same time. Yung I commend na talagang they meet halfway. Kung halimbawa ganito yung nakikita na kinakailangan ng bata, try their best to cooperate with one another. Kasi mahirap yung meron tayong conflict dun sa nangyayari. Ang palagi nating isipin dito bilang guardian, safety, protection, and for the child to be able to behave properly. Hindi natin pag-uusapan dito yung vested interest natin. Na, ay hindi, ako yung, sa akin yung bata kasi ako yung magiging guardian, ako yung legal guardian. Ang pag-uusapan natin dito, parehas tayong guardian nitong bata kasi parehas tayong iniwanan na magkaroon ng responsibilidad dito sa batang ito. So dapat lang intindihin natin kung ano yung nararapat at yung paano yung makakabuti dun sa bata.
Po, ang dami ko na pong natanong kay Doc and marami nga po ako talagang parang gusto ko po guidance talaga kasi as much as possible gusto ko po yung tamang approach kahit papano kasi everything's really new to me and all I can do is really to be strong for him and also yung support na aware naman po ang lahat na kahit kami po may mga
Emotional din kayo.
yes, emotional po pero we'll stay strong for him. And kagaya po nung tinanong ko sa inyo, ma'am, kanina, Doc, yung regarding sa emotions, yung crying and all, I'll cry with him if he cries.
I commend also yung yaya because she has been very, very willing to comfort the child. So sa akin, malaking factor na pinapakita ni sitter yung sincerity, yung dedication niya. So sana no, kayong ano, from the lola to the aunt to the sitter, napaka-importante talaga yung magiging bahagi kayo ng batang ito. Yeah.
So yun lamang, Doc. Again, meron, ang alam namin, meron pang isang minor din nakasama, but hindi lang po kasi, pero we will also accommodate her dito, Doc. And yun po ata kailangan din ng recommendation or ano.
School eh. Kasi kinakailangan kasi at this time siguro, it will be very difficult para dito sa batang ito na to attend classes for reasons na syempre safety rin and protection eh. Like, oo.
At medyo mas may isip na rin kasi.
So talagang ang hirap no, araw-araw tatanungin ka, ano nangyari sa auntie mo? Ano nangyari? <laughs> Yung pag yung ganon, parang, tapos pag yung ganon, hindi mo na malaman kung ano ba, kaya niyo ba ako pinapapasok sa eskwelahan para magtanong lang kayo ng magtanong ng updates? Hindi na ako nakakapag-isip ng ganon kasi, and then secondly, parang I might, bilang isang 14-year-old, baka mamaya sabihin niyo, ay, nag-aarte lang yan para sa gano'n, ma-excuse palagi ni teacher. Alam mo yung may mga gano'n na mga bata na they start bullying itong mga ganitong klase na parang nakita nila, i-undermine nila yung sitwasyon para kawawain yung ano. Diba? So yun, so malaking factor din na matulungan natin itong batang ito.